Nagmukha ngang bago at bumango pa yung mga second hand na bag ko after kong malinisan ito. Yung mga nabili ko sa garage sale na bag, katulad nitong Charol, puti ito guys ha. Kala may mga stain kasi siya sa gilid, yung mga yellow stain. Akala ko hindi na matatanggal. Nung naghanap nga ako sa TikTok ng panglinis ng mga leather, ito yung nakita ko. So ito tingnan mo, natanggal agad. Ang galing! At saka kumintab siya. Ito yung mga may mga scratches na itim dyan. Kasi natatakot akong punasan siya ng wipes na tubig lang ba na may sabon. Baka kasi magbakbak or anything. Pero ito, ang ganda ng panglinis na nabili ko sa TikTok ha. Ginamit ko rin siya nga dito sa leather na bag na to. Yung nabili ko to sa garage sale na 50 pesos. Ang dumi niya! Pero ito pure leather kasi siya. Kasi yung panglinis niya guys, pang leather talaga siya. Ayan o, cleaner leather and detailing. Para nakaka-moisturize siya. After ko nga gamitin, lumambot yung leather niya at saka dumulas. Tsaka ito rin na, ano, na Chloe, na may mga white stain siya dito. Kahit na pinunasan ko siya nung wipes, hindi siya natatanggal. Pero nung yung pinisprayhan ko nga siya, tapos meron ka lang polishing cloth na yung ginamit ko. Tingnan nyo, natanggal agad yung mga puting-puti. Tapos kumintab siya. Ang ganda, diba? Para siyang nagmukhang bago. Kaya kung naghahanap kayo ng mga panglinis ng bags nyo, itry nyo to guys. Tingnan mo, nakakalinis talaga siya. At parang bago na ulit yung bag ko na nabili ko sa second hand.
Wala akong polishing cloth na ipupunas ko dito sa leather jacket na lilinisan ko. Ito na lang yung gagamitin ko. Itong compressed towel. So, ganito lang siya kaliit ni. So, kapag ito ay binuksan mo, pag nilagay natin sa tubig, lalaki siya. So, tignan, pakita ko sa inyo ha. O, ganyan lang siya kaliit. Towel siya, as in. Pwede mo yung dala-dalahin kapag pan-travel, pero ganyan lang siya kaliit ni. Tapos, konting ilublob mo lang yun ng konti sa tubig. Huwag masyadong, ano, ayan o, huwag masyadong basang-basa. As in, konti lang para bumuka siya. Ayan na. Ah! Towel siya. So, gagawin ko siyang pampalish. So, ganito siya kalaki. Pero pwede nyo itong dalhin kapag kayo ay mag-travel or kaya kayo mag-beach o walang space yung bagahe, may ganito siya. Nalalabhan pa to ha, kasi yung isa nito nagamit ko na rin. Ayan siya, oh. Compressed towel yung tawag dito. Ganito siya kalaki. Oh, <laughs> pamunas ng mukha nyo pagkatapos nyo mag-swimming. Tapos ang gagawin ko dito, ganyan siya kakapal ni, oh. Ganyan siya kakapal, oh. Para lang siyang tissue, pero hindi siya tissue. Cloth din siya na malalabhan mo din siya. So, ayan, ganito. Ayan, ito ang pamumunas ko. Eto na nga yung itsura niya. After kong ipunas dito sa leather, ganito siya kaputi, mi, oh. Tignan nyo naman yan. <laughs> So, hindi naman siya napupunit kapag nilabhan nyo. O, di ba? O, pwede nyo pa ulit magamit, pampunas sa mga basahan, sa mga alikabok, sa mga sapatos. O, ganyan siya. O, kahit na kusot-kusutin natin yan, hindi siya napupunit. Talagang towel talaga siya. So, ayun lang. O, pumuti ulit. Pumuti ulit, oh.
Pagagandahin na nga natin itong leather jacket na nabili natin sa garage na 100 pesos. Ganito yung itsura niya nang wala pang linis. Makikita mo yan dito, may mga brown-brown yan. At talaga makikita mo na madumi. Tsaka mga whiting-whiting siya dyan. So, ipapolish na nga na natin siya. Na dalawa lang yung gagamitin ko. Ito lang na dalawa na to na nabili natin. Ang pangalan niyan is Sleek Leather Conditioner. Ito muna ang gagamitin nyo. Ito talaga yung nakakapagpalinis. Unahin nyo to, spray nyo, mabango siya, mi. Kung talagang maruming-marumi siya, pwede ito sa sofa leather, kahit na anong leather, bag, shoes, pwede mo siyang gamitin.
Ganito nga yung itsura niya sa malapitan. Tignan nyo, lumang-luma na yung pagka-leather niya. Talagang akala mo eh, hindi na matatanggal. Eh, dumi lang pala siya. So, mapapakintab ko pa yan. Unang pahid ko pa nga lang, natanggal na yung mga dumi-dumi niya, yung mga brown-brown dito sa may sleeve. In-spray-sprayhan ko lang yan. Tapos, unang pahid ko pa lang, eto na yung itsura niya nung unang pahid.
Tignan nyo yung nakuha kong dumi, oh. Eh, nakakadiri. Ito pala yung nilalagay natin na panglinis. Tignan nyo naman kung gaano nakakintab. Oh, kumikintab-kintab na siya. Natanggal na yung mga puti-puti niya. Tapos lalagyan pa natin siya ng milk conditioner after nito. Papakita ko ulit sa inyo.
Para naman lumambot at dumulas yung pagka-leather niya at mas lalong kumintab, eto't pinatungan ko nga siya ng milk conditioner ng pang-leather. So, eto may yung pangalawang, unang coat pa lang pala ito. Tingnan nyo naman yung difference niya, oh. Talaga mo parang bagong-bago na siya. Eto nga, kinabukasan, sinuot na ng anak ko. Di ba, bagay na bagay sa kanya ganito. Gusto niya kasi yung mga ganitong jacket.